Unang tanong. Ang blank ay ang masusing pananaliksik sa isang bagay o pangyayari. Teorya, migrasyon, kultura, paniniwala. Ano ang iyong sagot? Ikalawang tanong. Ano ang naging mahalagang kontribusyon ng pagkakatuklas ng bungo ng taong tabon sa kuweba sa Palawan sa kasaysayan at kulturang Pilipino? Pinatunayan na sila ang kauna-unahang katutubong Pilipino? Pinatutunayan na maraming tao sa Pilipinas? Pinatutunayan na mahusay ang mga siyentipiko na nagsaliksik sa mga kuweba ng tabon. Ano ang iyong sagot? Ikatlong tanong. Ano ang wastong pagpapaliwanag ng teorya ng Continental Drift ni Alfred Wegener? Ang teoryang ito ay tungkol sa paglalang ng Diyos sa mundo. Ang teoryang ito ay tungkol sa pinaniniwalaang ang kontinente ng daigdig ay nabuo sa nihinang diastropismo o ang paggalaw ng solidong bahagi ng mundo. Ang teoryang ito ay tungkol sa pagkatunaw ng yelo kung kaya't natabunan ang mga tulay na nagdurugtong sa Timog Silangang Asya. Ano ang iyong sagot? Ikaapat na tanong. Ano ang rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas sa kontinente ng Asya? Timog Hilagang Asya? Timog Asya? Timog Kanlurang Asya? Timog Silangang Asya? Ano ang iyong sagot? Ikalimang tanong. Ang mga sumusunod ay mga paniniwalang pinagmulan ng Pilipinas. Alin sa mga ito ang paniniwalang pangrelihiyon na sinasabing pinagmulan ng Pilipinas? Nabuo ang Pilipinas dahil sa pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan? Ang Pilipinas ay bunga ng pagtaas ng level ng tubig sa karagatan at natabunan ang mga tulay na lupang nag-uugnay sa mga kapuluan?
Magkakaugnay ang mga kontinente sa isang malaking kontinente. Isang makapangyarihang manlilikha ang gumawa ng daigdig na kung saan ang Pilipinas ay nabibilang. Ano ang iyong sagot? Ika-anim na tanong. Sa ilang kontinente nahati ang mundo? Pito, walo, siyam, anim. Ano ang iyong sagot? Pangpitong tanong. Ano ang pinakatamang pagpapaliwanag ng salitang Pacific Ring of Fire? Ito ang tawag sa isang pangkat ng tao na mahilig sumayaw gamit ang apoy. Ito ang tawag sa isang bulkang aktibo. Ito ang tawag sa isang bansa na maraming anyong tubig tulad na lamang ng ilog, lawa at batis. Ito ang tawag sa isang lugar sa mundo na maraming aktibong bulkan kaya't maraming paglindol at pagsabog ng mga bulkan ang nagaganap. Ano ang iyong sagot? Pangwalong tanong. Suriin kung papaano nagkaiba ang teorya ni Alfred Wegener sa teorya ni Bailey Willis. Naniniwala si Alfred Wegener na dating pinagdurugtong ng mga tulay ang mga pulo sa isa't isa at ang Pilipinas sa ilang karatig na bansa sa Timog Silangang Asya. Samantalang naniniwala naman si Bailey Willis sa mga Manobo na ang daigdig ay nagmula sa kuko ng kanilang Diyos. Naniniwala si Alfred Wegener na ang Pilipinas ay lumitaw dahil sa pagkatunaw ng yelo sa karagatan. Samantalang naniniwala naman si Bailey Willis na nabuo ang Pilipinas dahil sa ang Diyos ang siyang lumalang sa mundo. Naniniwala si Alfred Wegener na ang Pilipinas ay bahagi noon ng Pangaea na binubuo noon ng isang malaking kalupaan two hundred forty million nang nakalipas. Samantalang naniniwala naman si Bailey Willis na ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng vulkanismo o pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng karagatan.
Naniniwala si Alfred Wegener na nabuo ang Pilipinas dahil sa dalawang higanteng naglalaban, samantalang naniniwala naman si Willie Willis na ang Pilipinas ay nabuo dahil sa isang ibong pinag-away ang langit at ang dagat. Ano ang iyong sagot? Pangsyam. Ito ang isang patunay na dating pinagdurugtong ng mga tulay ang mga pulo sa isa't isa at ang Pilipinas sa ilang karatig na bansa sa Timog Silangang Asya. Mababaw ang mga dagat na nakapaligid sa Pilipinas. Magkakatulad ang mga halaman, puno at hayop sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Asya. Iba-iba ang mga uri ng halaman, puno at hayop sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng Asya. Malalim ang dagat na nakapaligid sa Pilipinas. Ano ang iyong sagot? Pangsampung tanong. Siya ang nagsabi na ang Pilipinas daw ay nabuo dahil sa pagsabog ng mga bulkan. Bailey Wegener? Bailey L. Wegener? Alfred L. Wegener? Bailey Willis? Ano ang iyong sagot? Panglabing isang tanong. Teorya tungkol sa pagkatunaw ng yelo na bumabalot sa malaking bahagi ng South America at Europa, dahilan upang lumubog ang ilang kalupaan ng mundo at mga tulay na lupa nito. Teorya ng tulay na lupa, teorya ng vulkanismo, teorya ng continental drift, teorya ng tectonic plate. Ano ang iyong sagot? Panglabing dalawang tanong. Paano mo ilalarawan ang teorya ng tulay na lupa ni Fritjof Voss? Ito ay tungkol sa pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng karagatang Pasipiko. Ito ay tungkol sa paggalaw ng mga plates, may mga anyong lupa ang nabuo at may mga natural phenomena na nangyari sa bansa. Ito ay tungkol sa pagbaba ng sea level na naging dahilan ng paglitaw ng lupa na dati ay nakalubog sa tubig.
Ito ay tungkol sa paglalang ng Diyos sa mundo na mababasa sa Biblia. Ano ang iyong sagot? Panglabing tatlong tanong. Ayon sa teoryang ito, dating pinagdurugtong ng mga tulay na lupa ang mga pulo sa Pilipinas sa isa't isa. Teorya ng continental drift, teorya ng vulkanismo, teorya ng tectonic plate, teorya ng tulay na lupa. Ano ang iyong sagot? Panglabing apat na tanong. Ang teorya na ang crust ng mundo ay nahahati sa malalaki at makakapal na tipak ng lupa na tinatawag na vulkanismo, continental drift, Laurasia, tectonic plates. Ano ang iyong sagot? Panglabing limang tanong. Gunitain ang nakasaad sa libro ng Genesis ayon sa paggawa ng Diyos sa daigdig. Alin sa mga pangungusap ang nakasaad dito? Ang lahat ng iyong nakikita mula sa itaas hanggang sa lupa ay gawa ng Diyos. Nagtutulungan ang mga hayop at ang Diyos na pagandahin ang daigdig. Nagtutulungan ang mga tao at ang Diyos sa paggawa ng daigdig. Ang lahat ay mawawala pagdating ng panahon. Ano ang iyong sagot? Panglabing-anim na tanong. Ito ay tawag sa isang malaking masa o supercontinent na pinagmulan ng Pilipinas. Gondwanaland, Laurasia, Crust, Pangaea. Ano ang iyong sagot? Panglabing pitong tanong. Ito ang teoryang nagpapaliwanag na nagkaroon ng isang supercontinent na tinatawag na Pangaea. Ilang milyong taon na ang nakararaan. Land Bridge Theory o teorya ng tulay na lupa? Plate Tectonics Theory? Continental Drift Theory? Ano ang iyong sagot?
Panglabing walong tanong. Paano nagsimula ang Pilipinas ayon sa teorya ng bulkanismo? Nahati ang malaking kalupaan sa maraming kontinente? May mga makakapal na uri ng bato na gumagalaw dulot ng paggalaw ng init sa ilalim ng asthenosphere. Umangat ang mga pulo sa karagatan dahil sa pagsabog ng mga bulkan sa ilalim ng karagatang Pasipiko. Bumaba ang sea level at ito ang dahilan sa pag-angat ng lupa. Ano ang iyong sagot? Panglabing siyam na tanong. Ang Pilipinas ay kasama sa Pacific Ring of Fire. Alin sa mga sumusunod ang dahilan kapag ang isang bansa ay bahagi nito? Nabubuo ang bagyo mula sa dako ng Pacific Ocean? Pagkakaroon ng dalawang uri ng panahon? Mataas na temperatura tuwing tag-init? May paglindol at pagsabog ng mga bulkan. Ano ang iyong sagot? Panghuling tanong. Suriin sa mga nabanggit na pangungusap ang tungkol sa pag-aaral ni Doctor Fritz Voss na sumusuporta sa teorya ni Doctor Willis. Magkaugnay ang mga bansa dahil sa isang fossil ng halaman na makikita sa isang kontinente. Maraming aktibong bulkan ang matatagpuan sa karagatang Pasipiko. Mayroong tulay na kung saan ginagamit ng mga unang tao upang makarating sa iba't ibang kontinente o lugar sa mundo. May mga nabuong anyong lupa dahil sa paggalaw ng kontinente sa ilalim ng lupa. Ano ang iyong sagot?